Last episode nga ay bumiyahe tayo ng mahigit two hundred ninety kilometers. Madaling araw pa lang ay nagsimula na kaming umalis mula sa Rizal at eksaktong eleven A M naman, kinabukasan ay narating namin ang surf capital of the North, ang San Juan, La Union. Pagkatapos ng mahabang biyahe, ay pinili naming magpahinga dito sa beach. Walking distance lang ang tinuluyan namin. Pagkatawid mo sa kalsada,
Yo, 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 what's up?
papasok ka sa eskinita at makakarating ka na sa beach. Tignan mo nga at kahit hating gabi ay buhay na buhay pa rin ang beach vibes dito. Kilala nga naman kasi ang San Juan, La Union sa nightlife at tugstugan.
Hindi tayo makapag-vlog, gawa ng may copyright to. Sound trip eh. Enjoy na lang natin ang gabi. Alright. Binigay sa akin.
May bandang tumutugtog habang umiinom ng pampaantok. Tapos, dito naman sa likod ay makikita at maririnig mo ang alon ng dagat.
Yung dagat oh.
Sinulit muna namin ang pahinga dito sa tabing dagat dahil bukas, pagsapit ng umaga, ay babiyahe na naman kami. Mula dito sa La Union, papuntang Baguio, halos sixty-five kilometers nga ang ride na ito. Via Naguilian Road ang ruta namin.
Wow, ganda rito, Nel.
Hmm?
Shucks, ito yung part na 'to.
Wow, dito kabila. Ganda.
Kaya nga yung part na 'to.
Wow, sarap dito sa gilid oh.
Dito ay matatanaw ang naglalalimang bangin. Ramdam din ang paglamig ng klima habang pataas ng pataas ang dinaraanan namin.
Grabe oh.
Oo nga.
Sea of clouds.
Makikita rin ang mga hamog na bumabalot sa kalsada galing sa kabundukan.
Siguro sobrang tipid na pauwi natin, puro ano ko lang.
Free wheel na lang no.
<laughs> Oo. <laughs>
Maano lang sa preno, mag-iinit. <laughs>
Pupuntahan namin ang Session Road at maghahunting ng mga murang kainan. Pati ang Burnham Park ay hindi namin papalagpasin.
Today, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. Cause tonight I'm gonna take you out.
Ganda oh, ay yung fog eh. Wow, ang fog.
Ganda. Ay, dito maganda mag-drone. Ay, Nel, sabi sa'yo ante.
Oo nga.
Oh, the fog, the fog, the fog.
View deck oh. With toilets.
Ay, view deck with toilets. Wala ka namang makikita view.
Wala! Wala! Tignan mo, may bahay. Ito nakausok na oh. Grabe, ganda oh.
Shit, sobrang ganda.
Eh, tataas pa ba tayo?
<laughs>
<laughs> Ah, patag na siya oh. Pataas pa rin. Pataas pa rin.
First time namin mapuntahan ang La Union gamit ang motor. Ngayon naman ay first time din namin pupuntahan ng Baguio nang nakamotor din. Let's go! At simulan na natin ang biyaheng ito. Tara!
Parating lang namin kanina gamit ang motor. Ngayon, gabi na. Ikot-ikot muna.
Sabi nung ano namin, yung caretaker nung guest house, fully booked daw sila tomorrow. So baka fully booked din talaga yung ibang mga guest house tsaka transient dito sa Elyu bukas.
Tama. Thursday ngayon, ah.
Thursday, meron may live band na.
Eh, pa-birthday daw.
Oh, hindi ko pa birthday.
Chat muna tayo. Chill muna. Pa-beer, saka ano? Ang kagat, kagat.
Patikim pa lang.
<laughs> Yan. Dito pala tayo sa ano, tavern. At may ano, live band sila. Aba, ayan ang copyright talaga.
Tignan mo nga at kahit hating gabi ay buhay na buhay pa rin ang beach vibes dito. May bandang tumutugtog habang umiinom ng pampaantok.
Hindi tayo makapag-vlog, gawa ng may copyright to. Sound trip eh.
Tapos, dito naman sa likod ay makikita at maririnig mo ang alon ng dagat.
<laughs>
<laughs> Nakita.
Diba? Back to base tayo.
Back, back, back. Back.
Hulog na kasi may mission pa bukas.
La, sarado na yung gate.
Wala. Let's go. Okay, papunta muna kami sa Baguio. Side quest. Hindi para mamasyal, kundi para magpabakuna.
<laughs> Eto, ayan oh.
Pakita mo nga yung sagot mo doon. <laughs> So, yung kasi accredited ng ano niya, H M O.
Oo, nagtingin tayo sa La Union Med.
So,
Tumawag ako kaso walang brand.
wala pa rin. So, ayun. E di adventure na rin para sa atin, no? I-record na rin natin.
<laughs> Napapunta pa bigla ng Baguio.
<laughs> Two hours lang biyahe daw mula dito.
<laughs>
So, simulan na natin. Let's go. So, i-transition mo na.
Hmm?
Puntang motor, i-transition mo. Baguio, let's go! Talagang north. North talaga ang trip.
<laughs> Come give me something I can feel.
Oo, oo.
Oo.
Traffic.
Ay, traffic beshi wops.
Friday eh.
Gantong oras, nasa dagat sana tayo eh. Tapos ito tayo na.
Kasama talaga yan.
Nagpapaturok. <laughs> Ang uh, pa-birthday sa akin ng pusa ko.
<laughs> Ano ka talaga eh. Di ba pwedeng hayaan eh. Let's go. Taas na ito oh.
Bawang.
Pataas na oh.
Pataas ba? Pataas ba?
Oo, oh, kanina pa tayo pataas eh.
Ay, talaga?
Ayun oh.
Oo, ayun o, pataas yan doon sa part na yan, oh.
Kanina pa tayo pataas eh.
Parang daanan to ng ano ah, Marilaque ah. <laughs> Eh, pero alam mo yung amoy sa Marilaque eh.
Oo nga.
<laughs> Iba eh.
Hmm. Panghe.
Hindi oh.
<laughs>
Meron doon part na pamanghi. <laughs>
Ruby Hills.
Oh, welcome to Barangay Balay. Ala, tingnan mo yung na-record mo sa may video mo, puro likod ng truck.
<laughs>
<laughs> Meron kang depekto. Ano ba ang epekto? Wala. Bakit hindi na tayo pataas?
Dito. Baba na siguro.
Oh my God. I want to experience the ano, the pataas. <laughs>
Ito na yung bayan ng ano.
Oo, Naguilian, oh. Dumanon kayo nga po.
<laughs> Ano masabi na? Welcome.
Hindi ko alam.
Welcome sa inyo. Tuloy po kayo, ganun.
Dumaan po kayo. Oo, tuloy po kayo.
Halos sixty-five kilometers nga ang ride na ito. Via Naguilian Road ang ruta namin.
Ito Burgos na pala. La Union pa rin?
Uy, lamig-lamig na rito, Nela. Medyo malamig ang simoy ng hangin.
Oo nga, gusto mag ano. Sarap na magandar. <laughs>
Uy, grabe. Uy, <laughs> grabe na.
Motor ni Papa.
Oh.
Ah,
<laughs>
bigla may ano, bigla may lubak.
Big O.
<laughs>
<laughs>
Uy, ganda. Sarap mag-drone siguro dyan.
Oo, sabi ko sa'yo, sarap mag-drone eh. Hmm.
Ah, may nahabol tayong oras eh.
Ay, oo nga eh.
<clears throat> Ito na hinahanap mo na pataas.
Mamaya pag-uwi na lang. <laughs> Wish granted.
Binigay na sa'yo.
<laughs>
<laughs> Grabe yung daan to.
Ubos ang gas. <laughs>
Bawang to Baguio Road.
Wow, tingnan mo <laughs>
Ang lubak. Halos maano na tayo dyan, ang lubak.
Ah.
Bagal natin ah.
Yung mga ba yung yung mga bus dito matatapang maano na, eh, malalakas na, eh.
Baguio na oh. <clears throat> Parang ano, masyado na malaki para sa <laughs> one kilometer.
<laughs> Malalakas na. <laughs>
Tapos na yung bawang.
Oo. <laughs>
Yeah. <laughs>
<laughs> Masyado na akong mahina dito. <laughs>
Masyado pa ako mahina sa mundo ng mga Baguio.
<laughs>
<laughs> Mundo ng Baguio. Oo, oh, ganito.
Shit, ganda.
Ayun, kala ko doon tayo sa taas oh. Dito pala pat pagilid. Burgos, Town proper.
Taas oh, ganda naman ng bahay dun, oh.
Ganda ng bahay na ito. Oh, ito sobrang taas.
What the sh...
Solid.
Grabe.
Ah.
Ayun.
Ayun.
Go, go, go. Grabe, overshoot ako. Papatingin ako sa view. Wow, parang man-made forest to. <laughs> Wow.
Oops.
<laughs> Nagulat din siya eh, pero slow pa rin. <laughs>
<laughs>
Okay, motor lang, di masakit.
Habang sila ay palapit ng palapit sa Baguio, pataas din ng pataas ang mga kalsadang dinaraanan nila. Sabayan pa ng malamig at malakas na hampas ng hangin.
Wow, so far. Ay, hindi pala usok pala. <laughs> Ah, fog!
Oh, fog.
Fog talaga.
Fog ng ano, ba yun, oh, sa bus. Maitim.
Ayan, di yan ano, <laughs> di yan fog. <laughs>
Ah, grabe, kakasasok.
Ah, grabe ang usok.
Woohoo! Ayun ang fog. Black fog.
Oh, ganda rito, Nel.
Hmm?
Shucks, ito yung part na to.
Wow, dito kabila. Ganda.
Kaya nga, yung part na to. Oh, wow, wow, wow.
Wow, sarap dito sa gilid oh. Abra.
Abra?
Wow. Saan ba yung Abra?
Gayuma. <laughs>
<laughs> Hindi ko maipaliwanag. Yan.
Hindi ko maipaliwanag.
<laughs>
Siguro sobrang tipid na pauwi natin. Puro ano ko lang.
Free wheel na lang, no?
<laughs> Oo. <laughs>
Maano lang sa preno, mag-iinit. <laughs> Ganda oh, ay yung fog eh. Wow, ang fog.
Ganda. Ay, dito maganda mag-drone. Ay, Nel, sabi sa'yo, ante.
Oo, oo nga.
Pwede ba tayong huminto rito mamaya?
Sarap sana dito. Pwede siguro yan. Ganda oh. Grabe oh.
Ano?
Sea of clouds. Kita mo yung dumadaan sa kabilang highway oh.
Ang kanilang takbo ay banayad lang, maraming kasabay na mga van at malalaking truck na paakyat din sa Baguio.
Where's the community down there? Cannot see it anymore due to the fog.
No dumping of garbage. Anong lugar na kaya to? Benguet?
Oh, the fog, the fog, the fog.
View deck oh. With toilets.
Oy, view deck with toilets. Wala ka namang makikita view.
<laughs>
Oh, what the...
May truck. Wala! Wala! Tignan mo, may bahay. Ito nausok na oh. Grabe, ganda oh.
Shit, sobrang ganda. Wow!
Grabe, mga naka-jacket na oh. Tignan mo, tapos mag-short ka pa. <laughs> Grabe naman to.
Di uso sando rito eh.
<laughs>
<laughs> Wala nagtitinda ng sando rito. Eh, tataas pa ba tayo? Ah, patag na siya oh. Pataas pa rin. Pataas pa rin.
Where you're going, you can rest your head. Where you're going, brightness looks big. Where you're going, truth cannot be hid. You gotta get going. Easy now. You gotta get going. Easy now.
Ano yan? Hello?
Checkpoint.
Dito? Saan ka naliligo?
Ah, liligo. Dito na.
Ah, diyan. Hirap ka na. <laughs> Tago yung dalawa eh. Balik eh. Walang helmet eh. <laughs>
<laughs> Si police.
Nangehelo eh.
Taas na no.
Naliligo na eh pala ikaw. Liligo na pala ikaw. Wow! Pababa, pababa ng pababa.
Lalim.
Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Wow! Oops!
Papanood lang natin to sa palabas ah.
Kaya nga eh. <laughs> Yeah!
Ito.
Wow!
Mapapadasal ka na lang eh.
<laughs>
Ave Maria. Joke lang. Buti may engine brake to. Pag binrake mo siya ng sabay dalawa, sobrang piga. Tapos hinayaan mo lang umandar. Naka-engine brake na siya. Di siya bubulusok. Yeah, up yeah.
Ay, ano meron dyan?
May ano? Hindi, isang way lang. Bigayan lang.
Ah. Ano ko may entrance eh. <laughs>
Hindi, hindi. Ito may parang may ano. Nagawa. Ito na.
Dito ka liligo?
Ito na.
Okay.
Taas ah.
Nire-road ka niya.
Seven minutes. Siguro traffic kasi, no?
Oo.
Sharp left doon. Oh, dalian natin, malubak.
Uh, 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 uh.
Oh.
Ayan na, dito ba?
<laughs> Ay, parking lot to. Parking lot pala to. Kahit saan po mag-parking? Dito? Okay. May bayad po ba yan? Magkano po kaya?
Dalawang oras, twenty pesos. Pag maximum natin, three hours, thirty pesos.
Ayun, okay po. Eh, park ko na lang po.
Tanghali na nang sila ay makarating, kaya naman ay nag-ikot-ikot sila sa Session Road para maghanap ng masarap pero budget-friendly na eatery.
Althea.
Ayan, dito pala tayo sa Azotea.
<laughs>
Super budget meal.
Wala tayong...
Yung meal namin, two hundred. Good for two na. Ali ano. Dalawang ulam, dalawang rice. Ay, hindi. Try natin mag-ikot-ikot dito.
Mula sa Session Road ay lumakad na naman sila. Tumawid ng highway, umakyat at baba sa overpass para marating ang pinapasyalan ng karamihan dito sa Baguio, ang Burnham Park.
Yeah, welcome to Burnham Park. Ayan. Nakakarating din tayo dito. Inaasahan. Salamat sa pusa ni Cindy. Kinalmot siya.
Ito na pala yung pag-gift sa akin ng pusa ko, no?
On a Wednesday night at the same old spot, spending every dollar I got. Two, three shots won't leave one drop, and the jukebox on lock. She just wanna party all night. We be two stepping in the back of the dive.
Sa Burnham Park.
I put down a jack all night, tending to my keys, cause they know I can't drive. Born up north where the roads ain't one, stars ain't hard to find.
Ice cream. <laughs> Ay,
Ay, scramble.
scramble nga pala. Yun. Ang sarap. Hindi pa nga natikman. Sarap nga. Ubus ko na.
Tito na talaga siya. Mahilig na siya sa ube.
Uy. Sa ito, nakitikim lang ako eh. Baguio. Ganda ng ano. Social yung ano, taxi. Burnham Park.
Graham Park.
Ayan oh, di ba? Parang ano lang eh, sa Marikina lang din eh. Oh.
<laughs>
Diba? Marikina nga.
Wala lang yung mga ano, bangka.
Oo, oh, meron din dati, di ba? Meron din mga ano eh, di ba? Pinipidal-pidal na ano.
Hmm.
Bibe. Alright. Lamig ah. Naka-jacket na ako. Pag sumisima yung hangin, no?
Hmm?
Boom. Pag mahangin, ang lamig eh. Lakad ka, kunyari pang montage.
Ayan o. Ay, bulaklak. Bulaklak. Burnham, meter chart. forty-five calories, oh.
forty-five calories na na-burn ko.
<laughs>
Kaso ilang calories ba to?
Ah, sa eighty-five.
<laughs>
<laughs> Okay, utang ka pa. <laughs> Hindi, biniburn mo naman at the same time eh. Okay, ako naman. Palitan kami ng kain eh. Nalaman namin, bawal pala yung motor sa Session Road, no? So, kaya buti na lang parking space dun sa katabi nun. Tinitikitan pala. May iskog sana tayo eh. Skog, skog! <laughs>
Makalipas ang ilang oras na pag-iikot, ayan sila, pagod, pero masaya.
I would be up waiting for you if you had to leave.
Umakyat at baba sa overpass, tumawid ng highway, at lumakad ng lumakad.
I would wait a lifetime if you were at sea.
Bumalik sila sa parking space.
I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better, 'cause a love like this is rare.